At nandito na naman tayo para kumain ng lechon. At kami bibili ng mga kutsara, tinidor, plato at soft drinks. At bumungad sa akin ang dalawang makukyute na asong ito. Ang pangalan Luffy and Dynamite. At dahil ako ay friendly sa mga asong ito, ay lumapit sa akin. At nandito na nga at maghahanap tayo ng mga bibilin natin. At hindi mawawala ang regalo ng birthday girl ng aming boss. At syempre bibili kami ng napakasarap at napakamahal na tsokolate. At sa grocery ito ay pagkakalam ko ay mamahalin ang mga bilihin. At syempre unahin na namin ng Coke. Ah, wala nga kaming lalagyan. Kung kanino man to'y pasensya na, napag-utusan lang. At ito'y pinagtatanggal ko ang laman. Sana walang kumuha. Dahil ang mga laman ng aking pinagtatanggal, syempre ilalagay namin ng mga pinamili naming soft drinks. At alam kong mapupuno ito. At ang pangalawa namin pinili ay mga kubyertos. Na konti lang lamatan di na namin binili. At nagtataka ako ba't may Zonrox dito? Sinama na pala pati ang mga personal na bibilin. At may kasama pang sukal at shampoo. At kami magbibill out na nga. Akala ko'y mapupuno namin ito ay napakalaking pushcart ng aking kinuha. At syempre nandito na nga kami sa counter at nagmamasid sa kapaligiran. At ayun na nga, ipauwi na kami. At parang hirap na hirap ako sa pagbitbit. At dito'y binitawan ko muna dahil ang mga kasama ko'y nawawala. At dito pala'y lumipat sila sa isang grocery. At ayun na nga'y nakabalik kami at kinakatok-katok ko kung malutong talaga ang balat na ito. At ang mali ko, hindi ako nakabili ng pineapple juice ko, baka ma-high blood ako. Dahil sa itsura ng lechon, ay lechon, lechon tao, ay sus. At tinesting ko nga ngatiin ang ulo nito ay napakatalim na kutsilyo. At hirap na hirap ako sa pagputol nito. At dahil sa mga oras na ito'y binaba namin ang lechon dahil ako'y hirap na hirap na. At dahil first time ko mag-slice ng lechon, hindi ko alam kung saan ko umpisahan. At syempre inuna ko na lang ang mga balat na ito. At panigurado sasakit ang katawan ko. Sa datingan ko pa lang ako'y hirap na hirap na. Dahil ako lahat ang naglalagay sa mga plato nila.
At dahil sa itsura ng lechon ito'y nagkalasog-lasog ang itsura. Dahil ang hirap palang mag-slice ng mga lechon kung hindi matalim ang iyong kutsilyo. At matinding shoutout nga pala kay Missus Josephine Kausay na balat lang ang kinuha. At si Pregoner na mahiyain. At sa mga oras na ito ay iniwan ko na sila. At syempre dumating na rin ang paborito naming pansit at palabok na napakasarap at napakaraming itlog at napakaraming karne at, at ingredients. Dahil sa mga oras nito ay kailangan ko nang magbalot at panigurado ay maraming matitira.